Lat ang lagpot ang kuan. Lansang diri sa pikas lagpot niya po.
Nga karon na siya po'y muuyog-uyog. Muyog na po.
Ana ana na balik-balik na ang sin.
Hello guys, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay November 14, 2025. Hindi pa rin maganda ang panahon dito sa amin ngayon. Laging umuulan. Yan nga, basang-basa yung daan. Makakapal pa rin ang mga maitim na ulap sa unahan. Sa nakaraang mga araw, bising-busy po kami ni Bro Tata sa paghanda hatid ng mga relief goods para sa mga nasalanta ng baha ang iniwan sa malakas na bagyong Tino. Maraming salamat talaga sa ating mga sponsors. Shout out sa inyong lahat. At ngayon, naghahanda muli kami ng mga relief goods para sa second wave natin. Mamigay ulit tayo doon sa ibang lugar na kung saan nasalanta din ng baha. At ngayon, samahan nyo kami, dalawin muna natin ang isang pamilya. Kung naalala ninyo yung napagawa natin ng bahay noon. So dalawin natin, na request sa ating sponsors, si Ma'am Linda Colex, na dalawin natin, kumustahin natin mula noong lindol, hindi natin na kumusta. Sa mga subscribers natin, mga followers natin na nagtatanong, kumusta kami ni Bro Tata, okay lang po kami. Ang bagyong Tino po, hindi masyadong malakas ang hangin dito sa amin sa Tabogon, Cebu. Ang natamaan po ng malakas na hangin at baha ay ang Central Cebu. Matagal lang kami nakapag-update sa inyo sa pangyayari sa amin dito dahil po ay nawalan kami ng kuryente, internet, yan po ang naging problema namin. Sa awa ng Diyos, ngayong araw bumalik na ang kuryente sa lugar namin at siyempre ang wifi natin okay na, so makapag-upload na tayo. Yan nga, alam kong napanood niyo sa social media na ang malakas na lindol, 6.9 na magnitude na lindol tumama dito sa amin sa North Cebu at saka ilang linggo lang tumama din ang bagyong Tino kung saan nagkaroon ng malawakang baha. Marami pong apektado, marami ang nawalan ng bahay, Marami po ang nakitila ng buhay. Ilang araw nakalipas, pumasok ang bagyong Uwan, doon na nalasa sa bandang Luzon. Sunod-sunod na ang mga matitinding kalamidad sa ating bansa ngayon. Lindol, bagyo, baha. Sa panahon ngayon, lagi tayong mag-iingat, laging handa, mataimtim na pagdarasal sa Panginoon. Hugot nga pag-ampo. Hugot nga pag-ampo dili lang para sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, kung dili hugot pod nga pag-ampo para sa ato ang nasod nga Pilipinas. Tungod kung unsa man ang gibuhat nga dili maayo sa mga kadagkuan sa gobyerno, mobalik gihapon natong mga pobre. Sa mga subscribers namin, mga followers, kung saan man kayong sulok ng ating bansa, mga kababayan natin, mag-ingat tayo lagi at laging handa. Sa mga followers natin sa ibang bansa, mag-ingat din kayo. Maraming salamat sa suporta. So nandito na po kami sa bahay ni Rina. So sila po ang dalawin namin ngayon. Request sa aming sponsor, Ma'am Linda Colex, maraming salamat ha. Abangan ninyo ang second wave namin sa pamigay ng relief goods sa mga nasalanta ng Bagyong Tino. Yan po guys, dinalaw natin sa si Rina at saka si Dikoy ngayon. Wala pa si Rina. Sa Rina, laba may humalo na yung bagyo. Sa naging semana, ni Ari ta dere. Pumunta kami dito sa nakaraang linggo, walang tao. Wala ka dere. Asa mo?
Sa katuban.
Sa tubuhan. Doon daw Nagtapas.
Napas man sila.
Asa pa nagtapas mo ato na po?
Dito at mag-poultry.
Ah, okay. So, laba may sirena ron kasi naibagyo, nanap yung bagyo umaabot. Ano ka niya? Ipunong sana.
Iya.
Ito po yung bahay nila. Kami pong nagpagawa nito, ang sponsor nito si Ma'am Linda Colex. Tapos ilang beses na po nga pabalik-balik tayo dito, hat-hatid ng ayuda. Ngayon po, request sa sponsor sa bahay nila si Ma'am Linda Colex na balikan natin sila. So, asa, naamoy kuwan, hayag na. Asa si Tikoy? Kami si Dare. Dito lang tayo kasi madilim na. Madilim na.
Uy, padali ba?
Gawas mo are. Gawas mo are. So mga bata, hi mo.
Sige, ito yung pangalan ani? Si
Chris.
Risa.
Risa si
Ronelyn.
Nganong itom na mo kaayo? Usang kuyog-kuyog mo sa kampo?
Kasi mag sorry sa kanang way klase, sir ba? Sige, sorry rin. Sila din.
Sa nakaraang linggo po, ay pumunta kami dito, wala sila. So ngayon lang tayo nakabalik. Ngayon ay medyo malapit na magdilim. So okay pa. So dito lang kami sa labas, hindi lang tayo papasok sa bahay nila kasi madilim.
Tuo.
Okay rin yung solar.
Okay raman, sir.
Wala naguba yung solar.
Wala.
Oo. Yan si Dikoy. Kumusta ang mga tong kuan?
Pera man.
Paglinog.
Okay raman, sir eh.
Ha?
Huwag mo kagawas.
Dire mo ato. Unsa may na-experience ninyo ato?
Murag ayag ay.
Ha?
Murag ayag.
Nakuyawan mo?
Oo.
Nanggawas mo?
Oh, nagawas niya kaya. Nagit na sila diyaw.
Oo. So sa Bagyo, sa Bagyong Tino,
Sir.
Diri ra mi.
Dito lang kayo ay ano na mahina dito ang Bagyong Tino, ang napuruhan talaga yung Central Cebu. So mahina lang dito ang hangin. So nakuyawan mo?
Kanlat ganina ang Kanlat ang lagpot ang kuan.
Ha?
Lansang diri sa pikas lagpot niya po.
Nya karon na gyapon mo uyog-uyog. Uyog mo pa.
Ana ana na balik-balik na ang sin.
Oo. Oo.
Sir, wa. Likiwan ta ko na ya. Sisag uwan sa balik.
So ang trabaho ni Dikoy, Tapas.
Tapas.
Tapos ako lang po, sir, kay.
Tapas og tubo ang trabaho ni Dikoy. So ikaw rin na mukuyog-kuyog pud ay ka.
Kuyog, sir, kanang way klase, kanang way wa pa may klase ron.
Kuyog sa
Ah, uban
Kung walay klase, mukuyog ka. Ha? Dalo mga bata.
Usay katura kanira ay.
No, itom na si Inday kay sige sige painit. Ha?
Tumyat.
Oo. So kumusta ang pambugas ninyo karon?
Okay raman, sir.
Nakadawat sa mga hinabang-hinabang.
Oo.
Nasa mo agi diri katong pagkuan.
Oh, nasa
Hatag hinabang.
Dito sa katuban daghang dawat.
Nagian pud gani mo ni Brutata no, nakadawat pud gano.
Katong dito ubos.
Oh, nagian ka. <laughs> Pila mo nadawat ato?
5 kilos.
Ayat.
Kuan sir. Ano kuan?
Sa tubuhan dahil na po ng hatag. Na si ano po si Ma'am Linda Colex mayroong binigay. So pang ano sana to? Pang panagkot itong sa atong kalagkalag ah.
Wang tao diri.
Oh, wala may tao niya. Busy na sad mi kay naabtan man sa Bagyo. So, busy mi sa relief goods. Karon pa mi kabalik. Ha? Ito? Hoy. One, two, 3,000, ha? Naa may 3,000. Grabe. <laughs> Inday. Eh.
Galing yan ni Ma'am Linda Colix, ha? Sige.
Salamat, Ma'am Linda Colix, sa paabot sa grasya. Ni si Rene ug si Tata.
Oo. So, makatabang-tabang na na. Pangdugang-dugang konsumo. Ha? <laughs> Ikaw, Koy, unsay kasulti nimo ni Ma'am Linda Colix?
Salamat po ko ni Ma'am Linda Colis na itiyahan nag kanang grasya tabangan mo niya, wa mi mi kalimti niya. Maraming salamat, Ma'am Linda Colex, ug ka Sir Tata ug kang Sir Rene. Maraming salamat.
Oo. So, okay ra mo dire?
Okay ra, sir, eh.
Okay ra? Ang inyong balay di pa motulo?
Mo to, sir, na tagsara na to, sir, kanang naagi lang sa nga sir ba.
Motulo rag mo ulan.
Mo rito ulan. Ako na palitan og
Palit lang kuan katong Vulcaseal. Oo.
Karon sa ko kabantay itong kusog kay uwan, sir, ba tong bagyo mo.
Oo.
Kung ko na to man diya.
Mao pa'y pagtulo atong pagbagyo.
Mo pag pinagmay ang uwan, wa man to. Karon bagyo gyud.
Oo. Palit lang yung Vulcaseal ha. Ikaw, Inday, sa mo isulti. Na, salamat, Ma'am Linda. Ina, pasga.
Salamat, Ma'am Linda. Sa grasya.
Oo, ikaw.
Oo, dahil.
Mahihain tong bunso ba? Oh. Sige ha. Ayan po, na iabot na po natin ang 3K para sa kanila. Matagal na to, hindi natin natin ngayon lang. So, yan po, okay lang sila dito. Yan po, malapit na magdilim. Sige ha, dili lang may magdugay. Kay hapit na gabi eh.
Sige, sir.
Okay, si Rina naglaba. Padayon na kaglaba. Oo. So magbantay mo kay nanapog ko na maabot na bagyo. Ano kita magamping lagi da kung maingon ng barangay nga evacuate, evacuate na yun ha.
Wa man niya kung bakwit diri ra man.
Dire dire mo.
Okay ra man, sir, eh, kay katurang. Biyag ni.
Ligon-ligon pa.
Okay ra mo.
Pa. Ligon-ligon bago pa yung bahay, so ligon-ligon pa. Sige, bye-bye na mo, adto na may.
Bye-bye.
Sige ha. Inihin na sa may ha.
Sir.